O, yung last part lang daw, ibablock lang daw nila.
Lahat po ng artists, yung singers, no, pabalik po sa stage. Sa Don't Stop the Party lang. Ayusin ko, i-fix ko lang yung blocking ulit. Sige. Pabalik pa French, please. Paangat lang sa stage. Tapos sa Pilipinas, sama din kayo sa likod. I-fix ko lang yung set, ano, Don't Stop the Party sa last part. On stage po. Oh, sa all na. Pati yung sa Pilipinas na lang yung 8. Plus Mark and Liza. Ah, segment 2 na sila. Sige, huwag na kayo sumali. Okay, sabi ko nga eh. Yung all artists lang po, yung singers na lang.
Yes, Beda.
Paaral lang ako yung basic. Pwede, can you go to yung first block, yung andito yung girls, tapos andito yung boys? Yung hiwalay muna yung boys dito, tapos yung girls. Oo. Okay, pa-compress na muli. Nasaan yung mga tao, yung mga stand-ins?